Nagki-crave ka ba ng lumi, halo-halo at sisig? Tara, samahan nyo kami ng aking brother.
Si bro, sabi ko McDo lang kami. Ayaw niya daw ng McDo, hindi daw siya kumakain ng McDo.
Kami pa Jollibee.
<laughs> Dito kami ngayon sa Gerry's Grill. Kakain siya ng sisig. Naglakad kasi kami, hinahanap namin yung mga inasal, hindi namin mahanap-hanap. So ito yung nakita namin dito sa Gerry's Grill. And then after nito, malengke kami.
The Flying Running Chef is here. So, ayun na nga, ayaw talaga ni brother ng McDo. Hindi niya talaga type ang McDo. Jollibee, gustong-gusto niya. Sabi nga ng ano, brother ko, baka daw siya mabash. Sabi ko, bakit ka mababash? Eh, totoo naman na hindi ka talaga mahilig kumain ng McDo. So, ayaw niya ng McDo. Gusto niya Jollibee. Eh, ang layo-layo na ng linakad namin. Talagang hindi namin mahanap <laughs> yung mga hinahanap namin na dapat kainan. O, ayan na ang pagkain. Ayan. Kain tayo ng lumi, sisig, saka. Hindi nga yun halo-halo eh. <laughs> Mali ako, nagkamali ako. Hindi pala siya halo-halo. Obi siya, obe. <laughs> Obi siya with makapuno. In fairness naman si Gerry's Grill, talagang sobrang marerekomenda ko ang kanilang lumi. Saka mura lang, two hundred twenty-five pesos lamang yung lumi at yung mga sahog niya, napakarami, maraming kikiam.
two hundred
Pero ang sabi nga ni bro, meron daw pork. Sabi ko wala akong nakain na pork, meron daw siyang nakain na pork. So ayun, naghahanap ako ng pork kasi wala akong nakain. <laughs> Pero sobrang sarap niya and yung mga gulay napaka-fresh. Talagang tamang-tama yung pagkaluto. Talagang superb na superb sa amin yung lumi. Pero pagdating naman sa sisig, ito ang masasabi ko. Sabi nga ni bro, ate, huwag kang matakot na <laughs> magsabi ka ng totoo kung anong lasa ng sisig. Ito. Um, yung sisig, hindi siya masyadong masarap for us. And ine-expect namin kasi worth three hundred thirty-three pesos siya na meron siyang egg, di ba? Para naman ano, hindi siya sobrang dry and merong sili. Siguro hindi naglagay ng sili kasi mahal talaga ang sili ngayon, five hundred ata ang kilo. Pero kayo mga nakakain na sa Gerry's Grill, kapag nagsiserve ba, meron bang egg o kaya merong sili?
Ayan, sarap.
Kasi ang tagal-tagal ko nang nakakain, um, siguro sampung taon na ata lampas yung pinakahuling kain ko sa Gerry's Grill.
Sisig. Ito.
Kami namang magkapatid, basta pagkain, hindi man niya masarap or masarap yan, talagang uubusin namin because we really do respect food, lalo na ako.
Kami
And then ang aking kapatid naman, kapag pagkain talagang kakainin talaga namin yan. O, di ba? Masarap naman yung sisig pero hindi namin ine-expect yung sarap na ganon sa halagang three hundred thirty-three pesos. O, di ba? Kasi kung kakain ka sa mas may mura, siguro mga one hundred fifty pesos, sobrang sarap na. So ayun, medyo sobrang nag-ano lang kami kasi sabi ko sa kapatid ko, parang ano, specialty ng Gerry's Grill ata ang sisig. Sabi ko, kain tayo sa ano, kasi at first time din ata ng kapatid ko makakain ng ano, Gerry's Grill.
Seryoso mo, ma'am.
So ayun, sabi na, yun na nga. <laughs> Sabi niya, ate, baka ano, sabi ko nga, sabi niya, ate, mag-, magsabi ka ng totoo. Um, hindi ka naman mababash niyan.
<laughs> O bala kayo, basta nagsasabi lang kami ng totoo ha. <laughs> At saka ito pa ha, mind you guys ha, inubos namin yan. And masarap yung ano, maka, O B Makapuno Delight worth one hundred sixty-five pesos. And then yung lumi nila na two hundred twenty-five pesos. And yung ano, yung sisig naman is worth three hundred thirty-three pesos if I'm not mistaken. Tingnan ko nga sa ano, <laughs> doon sa resibo, o di ba? Oh, inubos pa rin niya namin ang aming, ng aming, ng aking kapatid. Kasi talaga naman, kapag kumakain kami, inuubos talaga namin ang pagkain. O, di ba? O, kayo, ano masasabi nyo yung mga nakakain na si Gerry's Grill? three hundred thirty-five pesos pala yung sisig. Pero ito ha, ito yung sasabihin ko sa inyo, pagdating sa kanin, bawing-bawi sila. Talaga naman. Talagang nag-uusap kami kanina ng kapatid ko. Talagang sobrang sarap ng kanin nila, bro, di ba? Bro, tulog na yung kapatid ko eh. Siya yung nagsabi sa akin. Ako kasi hindi ko pa natitikman yung kanin. Sabi niya sa akin, ate, ate, tikman mo yung kanin. Sobrang sarap. Masasabi ko guys, sobrang sarap ng kanin ng ano, Gerry's Grill. forty-five pesos siya. Sobrang sarap na sarap na sarap na sarap. O, di ba? O, yan, bumawi kami ha. Sa totoo lang, masarap yung kanin nila, yung lumi nila masarap, yung ano nila, Makapuno Delight. Yung sisig lang talaga, o, di ba? Ubos. At yung kapatid ko, kahit namang ano, lagi talagang liniligpit niya ang aming pinagkainan. So, thank you so much guys sa inyong lahat ha. <laughs> Na laging nanunood sa aming mga vlog. So, ayan, napansin ko yung sapatos ko pala, natanggal yung ano, lace. Kaya, pinaayos, pinaayos, <laughs> pinaano ko sa kapatid ko para hindi na ako yumuko, o, di ba? O, ako nag-alaga dyan. Lagi napapagkakamalan <laughs> kaming ano. Sabi ko, hindi, kapatid ko yan.
O, diba? Ano? Siram.
<laughs> ten years ang tanda ko dyan.
Siram.
So, ayan. O, di ba? <laughs> Ano ba yan? Parang ano, <laughs> hindi ko pa ano na vlogger na vlogger ako. <laughs> Hayaan nyo na. Ang hirap kaya mag-voice over dito. <laughs>
Thank you so much for watching. Follow for more.